Shout out po sa inyong lahat. Yan. Siyempre, unang-una, kamusta po ang ating mga viewers? Kamusta yung ating mga subscriber? 261 subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And thank you, thank you so much sa lahat ng mga nanonood ng ating video, ng ating mga bagong upload. Kasi napakarami. Marami yung nanonood sa atin ngayon sa ating mga upload na video. Ito mga guys ay meron akong nakita. Meron akong nakita niyan. Ito po ay kay, hindi ko, konti lang ipapangalan ko sa kanya. Pangalan na lang natin siyang Cherry. Yan, si Cherry. May nakita akong post niya. Nakita ko yung post niya. Yan, dito nga ay, sa post nito mga kaibigan ay meron din naman siyang tama sa sinabi dito sa post. At meron ding pagkakamali, di ba? Meron ding pagkakamali kung bakit nangyari ito. Kung bakit naging ganun, di ba? Kung bakit parang sinisisi pa siya, di ba? Parang sinisisi pa siya sa mga nangyari. Nakita ko rito, kung babasahin natin mga kaibigan, kung babasahin po natin, ang sabi rito, team nyo ang pa-plastic ninyo. Di ba? Dito ay hindi niya sinabi kung sino yung team na yun. Hindi niya sinabi kung sino yung team na yun. Basta ang sinabi niya rito, team nyo ang pa-plastic nyo. You know? Mga todo comfort, kala mo talagang kawawa yung tao. Ang iniisip kasi, ang iniisip ni Cherry rito ay, kasi nakikita niya, napapanood niya mga guys, na talagang kino-comfort talaga nila si Pacboy. Oh, kino-comfort nila talaga si Pacboy. Na akala naman ay kawawang kawawa raw. Kawawang kawawa daw si Pacboy rito sa mga nangyari sa kanilang dalawa. Kahit alam niyo naman na talaga yung totoo. Alam naman daw nila na kung anong totoo, kung bakit sila nagkahiwalay o nagkaganon silang dalawa ni Pacboy, di ba? Kaya Kahit alam nila ng kabilang panig yung totoong mga nangyari, ay patuloy pa rin sa pagko-comfort. Kaya okay lang naman mag-comfort, okay lang naman na gabayan si Pacboy sa mga problema niya, di ba? Tulungan, di ba? Ganyan kasi mga kaibigan, yung mga vlogger dapat ay nagtutulungan niya, nagtutulungan sila, hindi yung nag-iiwanan. Lalo na magkakaibigan sila, di ba? Kailangan kung magkakasama kayo ng matagal, dapat hindi iniiwan ng basta-basta. Hindi yun porket na, alam niyo, may nakilala ng iba, tapos lilipat na ng lugar, doon na lang. Di ba? Yung parang walang iwanan ba hanggang sa huli. Kasi basahin pa natin, eto namang isa masyadong pabiktim. Di ba? Masyadong pabiktim. Pero na napapanood niyo mga guys, no? Napapanood niyo naman yung kasi sa mukha ni Pacboy parang, di ba? Mukha ni Pacboy parang lungkot na lungkot. Ayan. Siyempre parang baka ganun na talaga yung reaction ng mukha ni Pacboy, di ba? O kaya talagang nasaktan, nasaktan siya sa ginawa o sa mga nangyari sa kanila ni Pacboy and Cherry White, di ba? Akala mo talagang walang jowa. Akala daw talagang wala daw jowa. Di ba? Ba't di mo ilabas? Bakit kasi hindi famous? Takot na takot mabash. Pinagtanggol at pinagtakpan kita kasi baka matokhang ka. Pinagtanggol at pinagtakpan kita kasi baka matokhang ka. <laughs> Anong ibig sabihin nun, no? Parang totoo yung ano, balita na ano, no? Hindi nag-iisip ako rito. Hindi na iniisip ko rito, pinagtanggol at pinagtakpan kita kasi baka matokhang ka. Di ba? Aminin mo kaya ka di umuwi kasi. Tapos may nangako ka magsasalita ka ng sayo, ba't parang pinapalabas mo pa din kawawa ka, biktima ka. Eh, ganun talaga yung mga, siyempre kasi hindi naman magkakaparehas yung ugali ng tao. Hindi naman pare-parehas yung mga ugali ng tao, di ba?
Kasi sabi niya rito, nangako daw na magsasalita ka ng sayo. Ba't parang pinapalabas mo pa din na kawawa ka? Di ba? Biktima ka sa nangyari sa atin. Natatawa ko rito sa ano, natatawa ko dito sa sinasabi niya. Pero alam niyo mga guys, ganun talaga. Ganun talaga. Siyempre na nakikita ko kay Cherry White ay talagang maano siya rito. Yung parang matatamaan sa mga sinasabi ng mga basher, di ba? Sa mga sinasabi ng mga yun, sa mga nakikita niya sa ano, sa content, sa mga video ng iba, talagang matatamaan dito si Cherry kasi ang isang babae ay meron po yung pusong malambot po o madali na masaktan, di ba? Hindi lang lalaki yung madali masaktan. No, sabi niya rito sa nangyari sa atin, pero ayaw mo putulin yung eme-eme yung content na paawa effect. <laughs> Ayaw daw putulin yung eme-eme yung content na paawa effect. Kasi tuloy-tuloy pa rin daw yung ano, yung content na nagmamakaawa siya. Kahit na hindi niya sabihin dito yung pangalan ng dito, ay alam naman ng lahat, di ba? Alam ng lahat yan, malalaman ng lahat. Takot ka din kasi mabash. O, takot daw mabash. Nakakapagtaka lang, ba't broken ka? Ang sabi daw, nakakapagtaka lang, ba't broken ka? Kasi wala na yung love team. Wala na raw yung love team. Eh di ba madami kang jowa? Oh, nakalagay pa rito, tinalo ko lahat. Pero pabebe ka pa din. Nagpakatotoo lang ako ngayon. Wow! Nagpakatotoo lang siya ngayon. Natatawa lang ako sa mga sagutan mong pabiktim ka. Akala mo talaga broken. Masyado ka kasing abuso. Ano yun ah? Ngayon, nangangalngal ka ng ganyan. Kasi wala na ako sa buhay mo. Wala na raw siya sa buhay niya. Sa buhay niya. Di ba? Alam niya kung sino yung ibig, alam niya kung sino yung binabanggit niya na pangalan.
May nakalagay pa rito mga guys, ilabas mo din yung jowa mo. May jowa ba si ano? <laughs> May jowa ba siya? Ala, malalaman din natin yan. Yung content natin, pareho tayong nakinabang. Aminado ka naman na malaki ang natulong ko sa'yo. So, patas lang. Kaya itigil mo lang yung pag-iinaso mo. Depress. MM. Tigil mo kasi yung bisyo mo. Grabe yung sinabi niya rito ah. Hindi natin alam kung sino yung nagsasabi rito ng ano. Hindi natin alam kung talaga bang kay sharing post ba to o hindi. Di ba? Kaya huwag muna tayong manghusga ng isang tao. Yan, binasa ko lang to kasi naano ko rito na parang kakaroon na talaga ng problema. Tigil mo kasi yung bisyo mo para hindi naluluto yung utak mo. Grabe. Grabe yung mga sinasabi niya rito. Hindi naluluto yung utak mo. Ang sakit nun, di ba? Haba ng pasensya ko sa'yo, pero puputulin ko na yung pasensya na yun. Kung magjowa man ako, deserve ko to. Ay mga guys. Itong ginawa nating video na to mga guys ay dahil wala tayong pinapanigan dito na ano. Wala po tayong pinapanigan dito. Siyempre, yung dalawa na to ay dalawa silang naapektuhan, di ba? Dalawa silang naapektuhan. Kung naapektuhan si Pacboy, ay naapektuhan din si Cherry White. Alam natin yan mga guys, na dalawa sila rito yung naapektuhan ngayon sa mga nakikita nila sa mga bawat post, bawat ginagawang video, o bawat mga reaction. Huwag po tayong munang maghusga ng tao kasi yung nakikita natin dito sa post ay hindi natin alam kung sino nga ba yung nagsasabi ng, kung sino ba nga nag-post nito o sino yung nagsasabi nito, di ba? Kaya dapat ay alamin po natin ng muna yung totoong dahilan kung bakit nga ba naipost to ni Cherry White. Hindi natin alam kung totoo to o hindi. Kaya huwag na huwag muna tayong maghuhusga agad, di ba? Kasi nakakaano din bakit nangyayari to sa kanila, di ba? Dati masaya sila, ngayon magulo, malungkot yung mga nangyayari. Masayang masaya sila dati, magkasama sa content, di ba? Lagi magkasama sila nila, masaya sila, pero ngayon ay lalong gumugulo. Kaya huwag po tayo munang maghusga sa mga tao na kung sino nga ba yung nag-post nito, kung sino nga ba yung gumawa, di ba? Malay natin, hindi si Cherry yung gumawa nito. Hindi natin alam kung si Cherry ba o ibang tao. Kasi, di ba, kailangan natin, aalamin muna natin. Ito ay binasa ko lang. Binasa ko lang ito, nagbigay lang ako ng konting ano, di ba? Nagbigay lang ako ng konting reaction. Ayan. At mapayo ko sa mga viewers, mga basher ni Cherry White, Boy Tapang, ni Pacboy, ay sana ay magka ayos-ayos na rin, no? Tigilan na yung mga ano, tigilan na yung mga gulo, tigilan na yung mga pagbabas, kasi yung dalawang panig ay meron ng kanyang-kanyang ano, meron ng kanya-kanyang ginagawa ngayon. Kasi di ba sabi nga, end na ang dalawang Pacboy, Pac White, end na yung dalawa. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And thank you, thank you so much everyone sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa ating mga, at papalambing uli ako mga kaibigan. Paki-subscribe po yung ating channel, Kuya Mike CV, at mag-comment po kayo dyan at mag-like po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.